So, meron lang akong isa-share sa inyo, guys, dahil nga merong nagpa-help sa atin sa comment na ang sabi niya dito is, "Pa-review naman ng account ko, ma'am, please. Baguhan pa lang kasi ako." So, baguhan pa lang siya, guys, kaya pinuntahan ko yung account niya. So, wala pa naman siyang followers gaano. Siguro mga 300 plus pa lang yung followers niya. Ngayon, nakita ko yung mga post niya, mga memes, mga hugot, mga hugot-hugot doon, nilagay niya sa mga black background or red background, yung kahit anong background, background dyan, nilagay niya doon, memes. Alam yung mga background lang sa mga Google na kukuha, yung mga black background, ganon, ganon. Tapos nilagyan niya ng memes, mga hugot, mga, kasi parang hugotera siya eh. So, nilagyan niya ng hugot yun. Tapos, may music na napakalungkot. Hindi pwede yan, guys. Hindi pwedeng gawing reels yung mga memes, yung mga hugot-hugot nyo. Kung gusto nyong maghugot-hugot ng reels, videohan nyo yung sarili nyo or videohan nyo yung mga dinadaanan nyo para doon kayo maglagay ng mga hugot nyo. Huwag sa picture nyo ilagay, huwag sa background nyo ilagay. Dahil nga, hindi kayo mai-invite sa content monetization kapag ganyan yung mga reels nyo. Yung mga background na mga magagandang tanawin, tapos picturean lang, oh, tapos may kinuha mo sa Google yung picture na yon, tapos nilagyan mo lang siya ng hugot mo, dahil nga hugotera ka. Ngayon, pinost mo, nilagyan mo ng music, ginawa mo ng reels. Sa akala mo ba yon mamomonetize yung ganon? Hindi po mamomonetize yon, sinasabi ko sa inyo.